Uh, Congresswoman mm, Pam Zamora na yung hearing bukas ng Blue Ribbon or the Good Government ay dapat na i-postpone to give way doon sa pag-appear ni V P Sara sa N B I regarding doon sa subpoena sa kanya. Anong decision po ng chairman?
Ah, magandang magandang umaga po sa inyo. Ah, ay hapon po sa inyong lahat. Actually, kanina umaga po, hindi lang po si Cong Pami ang ah, tumawag sa akin, hindi rin lang po si Cong Sia. Marami pong mga miyembro ang ah, tumawag po sa akin patungkol po dito sa issue na to. Kaya po kami po kanina ay nagdesisyon na i-postpone yung ah, committee hearing for tomorrow to pave way sa investigasyon po ng ah, N B I na sa ganun ay hindi naman po kami nagagamit bilang excuse para masagot po yung ah, complaint po dito dahil naniniwala po kami ito pong ah, issue sa N B I ay napakahalaga at ah, ito po ay it concerns national security. Kaya kami po ay ah, nag-post nagdesisyon na i-postpone po muna ang ah, committee hearing for tomorrow.
Ah, dagdagan ko lang din. Um, um, don't uh, get the committee wrong, no? Um, these are both equally important na proceedings, especially itong hearings din natin in aid of legislation. Pero napaka-importante din po na masagot po yung mga yung mga tanong at uh, kaukulang investigasyon po ng N B I. Kasi hindi naman po biro to. These are, these are grave threats. Um, sabi nga po ni Chair, national security is at stake. And uh, nakaka, nakakabahala po, saka nakakatakot. Um, ako nga po mismo natatakot nung <laughs> narinig ko po yung mga threat na ganun. So, dagdag ko lang po. Salamat.
Well, ayaw nating ano no, ayaw nating maging rason no or maging hadlang ang ah, komite, ah, gawing rason ang hearing ng Blue Ribbon Committee para hindi harapin ni Vice President Sara, lalong-lalo na yung uh, subpoena sa kanya ng N B I. Dahil napakalaking ah, usapin ito, lalong-lalo na pat- patungkol sa national security ng ating bansa. Dahil nakita naman natin na talagang ah, pinagbantaan niya ang buhay ng ating presidente, ang ating ah, buhay ng ating speaker, ang buhay ng ating first lady. At lalong-lalo na may mga ah, kasos, kaso pa siya na kailangan niyang harapin, no? So, ah, talagang tama din yung naging desisyon, no, ni Chairman Joel na ipagpaliban yung ano, yung hearing bukas and ah, harapin ni V P Sara yung mga ah, reklamo at saka yung mga issue sa kanya, no, at mga kaso na kailangan niyang harapin sa N B I.
Sir, ah, ako na lang. Sir, ako, nakarating na ba sa House leadership yung sinasabing ah, report na mismong si President Marcos? Uh, i-quote ko na lang po yung kumalat na mga text messages. In the larger scheme of things, Sara is unimportant, so please do not file impeachment complaints. It will only distract us from the real work of governance, which is improve the lot of uh, all Filipinos. Ito daw yung message ni Presidente sa House leadership.
Actually, hindi ko pa po alam yan. Wala naman po akong uh, nare-receive na communication from the House leadership. Sa ngayon po, ang naging concern lamang po namin ay yung ah, issue po dito sa hindi po pagharap ni V P sa N B I dahil ang ginagawa nga pong rason o dahilan ay ito pong aming ah, committee hearing.
Well, no, wala tayong ah, kasiguraduhan, ano, kung saan nga po nanggaling yung text messages na yan. Ah, pero kung ang pinag-uusapan ay impeachment, ah, lahat naman ng tao, no, ah, may karapatan na mag-file ng impeachment. At ah, siguro nasa kanya-kanyang ah, konsensya na yan, no, ng mga bawat miyembro ng ah, Kamara ah, kung susuporta sila sa impeachment na may magpa-file, dahil siyempre hindi naman natin po pwede ring pigilan, no, ang mga miyembro ng ah, Kongreso pag merong gustong miyembro na sumuporta sa isang impeachment complaint. Pero kami kasi sa administrasyon, ah, hindi pa nga namin pinag-uusapan, no, ah, patungkol sa impeachment dahil abalang-abala nga ang abalang-abala nga kami, no, ah, lalong-lalo na ah, dito sa aming mga gawain sa Kongreso. Ah, talagang ah, gusto natin malaman kung ano yung katotohanan, gusto nating malaman kung ano ba talaga yung mga nangyari patungkol siyempre sa ah, confidential fund, no, ng Office of the Vice President at at saka sa confidential fund, no, ng ah, Department of Education. At ah, nakikita rin natin na abala din kasi yung ating mga ah, enforcement agencies, so katulad ng D O J, N B I, no, mga kapulisan, ah, sa pag-iimbestiga kung may nilibag, nilabag bang batas, no, ang ating Vice Presidente, lalong-lalo na sa technical malversation, kung may nilab- nilabag ba siyang plunder, kung may nilabag ba siya sa Anti-Terrorism Act, no? So, tingin namin yun ang mas importante na kailangang ah, bigyan ng importansya yung mga reklamo na yon sa ating Vice Presidente.
Um, ngayon po ang panahon na pinakamadami pong ganyan, yung mga bali-balita sa mga maririnig natin na kung ano-anong sinabi ng ganito, sinabi, balita ni ganito. Um, but as you can see in the House of Representatives, hindi naman po kami nalihis. Hindi rin po kami natamaan ng mga iba't ibang diversionary tactics. Kahit na marami pong balita sa labas, marami pong noise coming from the outside, the House of Representatives has been very consistent that we were focused on issues, issues of uh, legislative inquiry, i- issues po dito sa mga hearings natin. And we will continue to do that, no? Um, siguro po kailangan ma-verify din po yung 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 mga kumakalat na information na yon. But as far as the House is concerned, as far as uh, kasama po namin si Chairman Joel, na- nakafocus po kami dun sa mga iba't ibang hearings, hindi lang po sa Blue Ribbon, but also the Quadcom. So, yun lang po. Salamat.
Thank you. Next question from uh, Sandro Chona from Bilyonaryo and then followed by uh, Marian Enriquez from T V five.
Sir, kailan po, um, sorry. Ano pong mangyayari kay ah, Zuleika Lopez? Kasi mapapaso po yung contempt orders sa kanya on Saturday.
Well, actually, uh, humihingi pa kami ng update sa S A A, sa Sergeant at Arms, para ma-verify po yung ah, talagang ah, health condition ni um, Attorney Lopez. Ah, once na nakatanggap na po kami, that's the time na pag-uusapan po namin at pagdidesisyonan po ng mga komite kung ano po ang ah, aming ah, gagawin.
So sir, pwede siyang ano, pwede siyang ma-release na on Saturday or tuloy-tuloy lang po siya doon sa V M M C?
Well, sa ngayon, na hindi pa namin napag-uusapan yan. Ah, ang natakil pa lang po kanina is yung ah, issue para po bukas. Um, so siguro pag once na nakatanggap na po kami ng report from ah, the Sergeant at Arms, that's the time para ah, tayo po ay ah, i-report din natin to sa mga kasama rin po natin sa committee.
In addition dun sa sinabi ni Chair Joel, no, you have to understand, no, na hindi ito decision lamang ng iisang tao. Kailangan pagdesisyonan din ito ng isang buong komite, which is the Blue Ribbon Committee. Kailangan ding makuha din natin yung um, recommendation galing sa Office of the Sergeant at Arms kung ano talaga yung kalagayan ni Attorney uh, Lopez, at kailangan din makausap yung mga doktor, doktor niya para malaman din kung ano ba talaga yung totoong medical condition niya. So it is just ano uh, right, no, na naging cautious din uh, si Chairman Joel Chua dahil uh, gusto rin ng komite uh, na masiguro na nasa maayos at magandang kalagayan si Attorney Lopez bago siguro siya huling humarap sa komite ng Blue Ribbon.
Thank you, Sandro. Uh, Marian?
Natanong ba? Kung, sir, sorry, natanong na ba kung kailan po i-schedule itong ating good government hearing?
Sa ngayon wala pa. Chinecheck pa namin yung ah, schedule. Um, kasi sa totoo lang ngayon ang nakapokus din po ako dahil nagkaroon ng isang malaking sunog sa distrito ko kagabi. Kaya medyo yun muna ang pinagtuunan ko ng pansin ngayon. Kaya un- until nakatanggap nga po ako ng mga tawag sa mga kasama ko because ito nga po yung naging concern nila. So yun po muna yung aking ah, pinagfokusan. Ah, in the meantime, ah, ayusin ko po muna yung mga naging biktima po ng sunog sa distrito ko.
Sir, I understand that you said po na hindi pa napag-uusapan yung tungkol sa impe- impeachment, pero meron pong statement si V P Sara Duterte recently, and sinabi po niya, if you would like to comment on this, sabi po niya, "If I get impeached, that's my end. Gumastos at magwal- magwaldas ng pera ng gobyerno para impeach ang Vice President para pagtakpan at pagtakpan ng kakulangan at pagsisinungaling ng ating administrasyon, pagtakpan na yung mga pangako ay napako at babanatan at babanatan nila ako. They can try and then let's see."
Well, it's another diversionary tactics ng, ng ating Vice Presidente, no? Para iiwas na naman ang usapin tungkol dun sa nangyari, no, sa pondo ng Office of the Vice President at saka sa um, confidential fund ng uh, Department of Education. Um, ang pakiusap ko lang, sana mag-concentrate tayo doon sa kung ano ba talaga yung tunay na usapin. Ang tunay na usapin dito is may nawawalang ah, pera na pera ng ating ah, gobyerno, hindi naging tama yung paggastos, nagkaroon ng pabaya, kapabayaan sa pag-handle, no, ng confidential fund ng Office of the Vice President at saka ng Department of Education, at kailangan may managot dito. Doon tayo mag-concentrate kasi alam naman natin na itong mga ibang issue na ito na kanilang sinasabi at ah, kanilang ah, inilalabas is diversionary tactics lang ito sa pag-iwas sa responsibilidad ng ating Vice Presidente. Napakasimple lang naman ito. We want transparency, we want accountability, at kung sino may kasalanan, siya ang dapat managot.
Unang-una, yung primary purpose po ng investigasyon din po natin on top of that ay ah, in aid of legislation. By next week, magfa-file po kami ng mga House bill ah, na naging ah, produkto po nito pong investigasyon. So, ah, kaya nga po sa totoo lang, yung impeachment po ay hindi pa po na ah, pag-uusapan at kung ano pa po dahil ah, sa totoo lang nakapokus pa po kami dito po sa mga iba po pong usapin.
Ah, opinion niya yon. At ah, kami naman po dito, yung katotohanan at pagtuloy po ng hearings ang aming tinitignan dahil yun po ay utang namin sa taong bayan. So we will stick with that and we will still continue po kung anong trabaho na ginagawa namin dito sa House of Representatives.
Sir, uh, she also made another statement po regarding naman po doon sa planong pag-file ng uh, violation nga po on anti-terrorism law. Ang sabi po niya, sinusubukan daw po nila to reach yung aking properties, yung assets niya, yung violation nga raw po nito, ay ginawa nila kay Cong Arnie Teves. They are doing the Arnie Teves playbook. Your comments.
Well, again, no, uh, this is another, um, I mean, a statement of uh, the Vice President na sana pag-isipan niya mabuti, no? Dahil uh, iniisip niya there is a grand scheme na scheme ano pina, na pinagtutulungan siya. Pero actually, ito yung resulta ng kanyang mga pinagagagawa, no, at pinagsasabi. Ah, although sa nakikita ko, no, ito personal na opinion ko. Nakita naman natin yung ano, yung, no, yung batas na ipinasa, ipinasa nila sa uh, terrorism, no? At talagang nakita naman natin na meron siyang violate doon. Pero uh, kailangan nating uh, hayaan, no, na ang Department of Justice, ang N B I at ang ating mga law enforcement uh, unit na mag-imbestiga kung talagang may nilabag ang ating Vice Presidente. At kung nakita nila na may nilabag, nalalapat, nararapat lamang na filean talaga siya ng kaso. Kasi may nilabag siyang batas, kailangan siyang papanagutin.
Ah, dagdagan ko lang si Cong Jay, no? Hindi ito playbook ng ibang tao. Playbook niya ito kasi siya lang po ang nagtangkang gumawa na tangkain na patayin ng ating Pangulo, ang First Lady at ang ating Speaker.
Sir, kasi thank you so much. Pero regarding lang po ulit dun sa impeachment complaint, you mentioned po before, I think a month ago, Chair Chua, na may, may nakikita kayong grounds kay uh, V P Sara nga po sa hindi pag-explica ng atong mga confidentialfunds. I think you mentioned about um, graft and corruption and betrayal of public trust. Do you still uh, hold this uh, same, same sentiment pa rin ba?
Kasi natanong po sa akin yan sa isang interview kung may ground. So, base po sa aming investigasyon, maliwanag naman po yung ground. Ang tanong lang naman po dyan kung ito po ay ah, itutuloy.
Tutuloy po ba, sir?
Sa ngayon, wala pa nga po na pag-uusapan, kagaya po na ng binanggit ko. Ah, kaya nga nagugulat po kami kung saan po nanggagaling yung mga ganyang ah, salita. Dahil unang-una, siyempre, alam naman po natin yung sitwasyon ngayon. By next year, election na. So, lahat busy. So, hindi rin, kaya hindi ko po masagot kung totoong ah, magkakaroon ng impeachment dahil ah, by February, start na po ng national campaign. By March, start na po ng local campaign. So, yun po ang ah, hindi ko po masagot.
Ano po ba ang uh, parang marching order po ni Speaker or ni P B B M?
Wala naman po sa amin binabanggit pa eh, as of now eh. Kaya nga po, sinasabi ko po, ito po ay pag-uusapan pa ng mga miyembro kung ano ang magiging laman ng aming committee report. But definitely, magiging laman po niyan ay yung mga batas na amin pong napag-usapan na siguro kailangan maging ah, priority bill po para po maiwasan na po yung mga ganitong klaseng problema in the future.
Thank you. Um, Joy Cantos from Filipino Star, you're recognized.
Um, good afternoon po, sir. Uh, sir, the rift between the President and the, the Vice President, um, do you think it could lead to political crisis? Bumabagsak na. Maganda na po yung economy natin. Nagkakaroon na naman po ngayon ng downfall sa investment sa stock market dahil po dyan sa issue na yan.
Ah, ah, yung rift siguro, hindi ko alam kung proper word yung rift. Pero definitely, ah, iba naman po yung nag-aaway sa inaaway. So, <laughs> ang pananaw ko po dito kasi inaaway nila yung Pangulo eh. So, kitang-kita naman po, it's very obvious na sisi dito, sisi dyan. Pero at the end of the day, we all should be accountable for our actions. And as we all know the President, alam naman po natin yung Pangulo, eh talagang kung pwedeng magtrabaho na lang siya, magtatrabaho na lang po siya para sa ikagaganda ng bansa. Pero syempre, he, he won't take this sitting down. Binigyan, dineath threat ka po. So, <laughs> kahit sino po sigurong mamamayan, eh ganun din po ang ganun din po ang response sa nangyari. But again, um, I think that the president is working and he, he feels na he should be above itong mga itong mga nangyayari ngayon. But tao lang po siya. So, kailangan niya pong magtrabaho para nga po, yun nga, masolusyonan pa rin at kung magkaroon man ng, kung parang ang tingin ng tao ay political crisis, um, nakaback up po saka steady po yung foundation natin, especially po sa ating economic uh, sector.
Alam po ninyo, ako sa totoo lang nalulungkot po ako dahil ah, nung ako po'y nagsimula dito sa Kongreso, ako po'y hindi kabilang sa kanilang partido. Hindi po ako kasama sa Uniteam. Ah, kaya lang po, ako po bilang ah, isang mambabatas, ako po kasi naniniwala na ah, lahat po tayo, people have spoken, nagsim- nagsalita na po ang tao nung eleksyon. Dapat po lahat kami, we should rally behind the president. Why? Because kung ang presidente po ay naging matagumpay, ang bansa po natin ang makikinabang. And it will redound to the benefit of the people. Pero kung ang presidente po ay hindi naging matagumpay, ang kawawa rin po ang bansa natin.
Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak, anak na maging presidente kaagad. Doon naman nagsimula lahat ng ito. Nakita naman natin ang ating presidente, eh, si, si Presidente B B M, napakamahinahon na leader, napakamahinahon na, na tao dahil yan yung kanyang personalidad. Hindi pumapatol sa kahit anumang uh, usapin na tingin niya eh, na, na, eh, makakasakit, no, sa ekonomiya ng ating bansa. Nakita naman natin ang pagtatrabaho ng ating presidente kasama ng ating speaker. Wala silang ibang gustong mangyari kundi umangat, no, ang kabuhayan ng ating mamamayan. Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente, tahimik naman ang lahat, no? So, yung mga nangyayaring uh, usapin na ito ngayon, alam naman natin pare-parehas kung ano yung pinagmulan, no?
Sir, sabi po kasi ni Vice President, yun daw sinabi po niya ay ano lang, conditional threat without pledge, o daw po yung mga nagre-react.
Actually, wala naman pong ah, conditional threat sa batas. Ang threat, threat is a threat. So, kung ano man po yan, tsaka lahat naman po tayo siguro napanood natin. So, medyo disturbing po talaga. At saka talagang worries. Nakakaano po talaga, nakakabahala po talaga yung mga binitawan na salita. Um, kaya nga po kami po sa ah, mga kasama po natin dito sa committee, ito'y binibigyan namin ng top priority. Dahil buhay po ng Pangulo ang nakataya dito.
Nag-prepare po ng military junta kasi between the president and the vice president, meron pa rin pong sumusuporta sa, nakikisimpatay sa vice president, although maliit lang na person sa among the junior officer po ng A F P. Yung pong smoldering hatred niya, do you think it could fuel rebellion? Kasi po in other countries kasi yung massive na mga ganyang issue po ay lumalaki. Opo. Ay mga resentment, eh, pero although dito wala naman gano'n po, po maliban lang doon sa mga ka-D D S.
Well, naniniwala tayo sa profesionalismo ng ano ng ating armed forces. At nakikita naman natin 'yan sa mga sinasabi, no, ng ating ah, sa mga sa liderato ng armed forces na na dapat hindi sila idinadamay, no, sa ah, away politika dito sa ating bansa. They are here to protect the the people, they are here to protect the Constitution, ano? At ah, sana i-spare na lang natin sila sa mga, mga ganitong klaseng usapin at wag na lang natin silang ah, idamay, no? Katulad ng mga binitawang salita ng ating former ah, president na talagang ah, alam natin na mali at hindi katanggap-tanggap at ah, nakakasa- nakakapagbigay ng ano, no, ng dibisyon, no, sa ating bansa. So ah, nagpapasalamat kami, nagpapasalamat ako sa leadership ng military, sa kanilang profesionalismo at talagang ah, sana ipagpatuloy nila yung pagtatanggol sa konstitusyon at pagtatanggol sa ating mamamayan.